Eto po yung kaibigan kong si Iking. Lumapit sa atin para humingi ng tulong para sa kanyang tiyahin. Sinundo namin siya para puntahan yung tiyahin niya para matulungan natin.
Amo tuo na ako ayaan na gusto to siya mo mo kita siya ako amigo.
Eto po yung tiyahin ng kaibigan ko. Sobrang saya niya na nakita niya tayo. Mag-isa lang po siya naninirahan dito at yung bahay niya ay sobrang sirang-sira na talaga.
Guys, sobrang hirap talaga ng bahay ni ate.
Luoy kay di ba?
Ni nanay, sobrang hirap talaga.
Mao ni ako ayaan ng luoy kayo gyud. Ang anak niya wag itiman. Do, gusto na siya mo mo, mo dool ako abay unta. Karon naabot naman niya ako ako abay dire. Tabang niya.
Sudugan na napuyo dire.
Tataon na. So, so kana namatay ang bana.
Dugay na
Mm.
Siya siya lang usa.
So imo ning yuta dire te?
Dili sad.
Mabuyo ra mo sa mo dire.
Hmm.
Oh.
Pwede makuha on dek day.
Tingnan lang. Sige lang. Okay ra ni. Nya, asa ka dapit mo tuog nay?
Ako ka na.
Dani dapita dito tubangan.
Asa di ani?
Hmm.
Hala. Pag kusog king uwan te, di ka mabasa gid te, basa gyud. Magpayong ka matug. Ito po yung kalagayan ni ate dito. Pag matulog siya, may dalang payong. Asa ka dapit matulog te?
Ana.
Dire ra ka matulog.
Hmm.
Pila na edad nimo te?
Sesenta y otso.
Lisura diri no.
Hmm.
Noon sa ni siya pagbagyong Odette ni?
Hmm. Nagtiwasan sa kahoy. Sa
Kung mangita kag pagkaon para imong lungagon, unsa man? Bugas. Kinahanglan kag bugas, paliton mo bugas, unsa man imong kuan?
ngutang.
Mangutang.
Hmm.
Nya unsa man mo pagbayad?
Magpaabot sa Cobra Senior.
Nasa senyor.
Hmm.
So nasa mutabang nimo mga silingan dire?
Na ako, na, kung mangkon ko.
Si Iking?
Hmm.
Kini siya mutabang nimo?
Hmm.
Ah. Mo ba? Kasi si Iking, binigyan ko yung pag-birthday niya, sinurprise ko. Pumunta ako sa birthday niya, dinal, uh, nagdala ako ng cake, tapos ano, binigyan ko ng bigas. So yung bigas pa lang binigay ko sa kanya, imong gihat, binigay mo dito.
Silbi naman ako, inana nila ron. Kaya patayan naman ko ni suon. Inahan.
Mm. So mo ginon, tiya tiya kanila.
Hmm. Na, doon na pa ko'y problema.
Gamaya nimo dino. Ikap ko ha.
Hmm. <laughs>
Grabe, tinggamaya gid ni ate.
Problematic.
Oh, tingnan mo, tingnan mo nga, tingnan mo. Hmm? Sobrang liit lang. Oh. Tinggamaya ni ate, uy. Wah.
Isa ang bahay nila sa nasalanta ng bagyong Odette. Ang malala pa dito, nadaganan pa ito ng malaking kahoy.
Binigay na namin yung bigas ni nanay at nilagay din namin yung solar para may ilaw na sa bahay niya.
Pag matulog dito si nanay, may dala siyang payong para hindi siya mabasa. Kasi tingnan nyo guys, yung itsura guys. Oh, daming sako. Pagawaan natin ng bahay si nanay. Please guys, share this video.
I-share ninyo ang video na ito para po ito sa bahay po ni nanay.